Bigla na lang kong kaway ah. <laughs> Bigla na lang naka-smile sa'yo, ma'am ah. Ah, nagulat ako, kala ko ako na-smilean, ma'am eh. <laughs> Ah, charot. Kala. Alright mga paps, magandang gabi. Oras na naman para bumiyahe tayo, oras naman para bumakbak tayo mga paps. Samahan niyo ako sa biyahe natin ngayon bilang MC Taxi Rider mga paps. Nandito tayo, bumababa tayo ngayon mga paps, wala pa tayong nakuha na booking. So, update ko na lang kayo kung makakuha tayo ng booking mga paps. Sa lahat ng mga bumibiyahe ngayon, ares pala lahat mga paps eh. Tayo ngayon sa Baclaran, may booking tayo papunta ng ano, ewan ko saan to, Parañaque. Ano lang to, sana pamasahe niya 50 pesos, ang lapit lang, naitip naman na 40 pesos, kaya dinali na natin. Eh, tinawag, inunahan na tayo pagtawag. Nandito lang daw siya sa may ano, 7-Eleven. Mapunta na lang natin. Ma'am Regent po, ma'am. Oo. Hairnet ka, ma'am? Hairnet? Hairnet? Ag na. Yung gamit mo, ma'am, dito, ma'am. Ayan, may itlog ba yan, ma'am? Itlog na hilaw? Oh, hinog, ano na? Luto na. <laughs> Mamaya hilaw, mabasag eh. Ah, ma'am, ito. Doon na lang sa harapan yan, ma'am. Ma'am, lagay natin. Parang soft drinks ata ito natapon, ma'am, ah. Hindi ba to? Ah. Ito po, ma'am. Dahan-dahan po pag-akyat, ma'am, ha. Ito po.
Tinitigan ko, nilapitan ko.
Saan to banda na Parañaque, ma'am? Saan to banda na Parañaque? Tingnan ko muna, ma'am, ha. Yung ano niya. Ay, Quirino. Naiya Road. Okay na, ma'am? Yeah po. Buti tumawag ka. Doon pa naman ang tinuturo sa likod. Dito, <laughs> dito. Ah, yun, naglakad ka lang pala papunta dyan? Kaya naman pala eh. Dapat doon nga ako pupunta eh. Doon naman na may Chowking papasok eh. So, pagtawag mo, bumalik na lang papunta dyan. Buti, ala na, ano ko nga dito, din ka banda sa may 7-Eleven. Hindi, nagkahirapan na naman tayo maghanapan nun, ma'am. Kasi yung nakapila, naglakad ka pa pala ba, naiwan na nandun. Buti, hindi mo ako pinahirapan, ma'am. Hindi ako napalayo. <laughs> Anak ko. Sa puntahan lang ba? Siguro naglakad ka, namili ka pala ng balot, ma'am. Paborito mo palang balot, ma'am. <laughs> Bibigay mo sa kaibigan mo?
Kaibigan, boyfriend, ma'am, no? Boyfriend?
Girlfriend.
Boyfriend o girlfriend? Ano girlfriend? Boyfriend, ma'am, boyfriend?
Girlfriend.
Ah, may ano. Ayan. <laughs> Camera, ma'am. <laughs> Nakikita na yung ano mo, ma'am. <laughs>
Hala.
Nagulat ka, no?
Nagulat ako.
<laughs> Dito man ang tinuturo, ma'am. Tama siguro to. Dito banda, ma'am. Ito, ma'am. Pasok ba dito, ma'am? Pasok na, ma'am?
Oo.
Ah. Oo, di ba bawal dito? Tawagan mo na siya para makita mo na. Oo, tawagan mo muna para kung mali man, madiretso tayo doon. Basta dito man ang tinuturo niya. Antayin na lang. Baka malusaw yung ano mo dito, regalo. <laughs> Nagtutulo.
Nagbablog ka pala, kuya.
<laughs> Hindi mo napansin?
Hindi.
<laughs> Eh, mag-hi ka ng camera, ma'am. <laughs> Makikita ka sa ano, ma'am, no? TikTok. Oh, number 8, number 8 man, tama man, number 8. <laughs> Sige, ma'am, dahan-dahan po, ma'am. Pasalubong. Kailan mapasok ata, ma'am. Doon na lang, ma'am, doon na lang, ma'am, kasi may dala ka dito. May mga dala si ma'am. Oh, ma'am. Yung isa pa dito, ma'am, baka makalimutan. Oh. Pa. Number 8 man, tama man. Dalawa man number 8 dito. Oh, sukli, ma'am, sukli. Oh, salamat po, ma'am. Thank you po. Okay. Ayos, bait ni ma'am, mga paps. Oh, magkano lang dito? Kasi nag-antay nga talaga kami. Medyo matagal namin nakita yung ano, di na napupunta kanina. 90 pesos lang ito. 50 pesos lang. <laughs> May number 8 din kasi doon eh, yung street. Yun na nga, kaya doon kami na ano eh, nag-aantay. Sige, akala ko naman wala. Ah, kaya medyo nagkalito-lito lang. Di rin kasi niya matawagan eh. <laughs> Kung tatawagan sana, madali, diretso lang. Thank you, sir. Okay.
Tara po.
Sa bawat araw na dumaan, tanging tingin lang ng
Walang tubig.
Ma'am, sa may ano, sa may gas ba?
Opo.
Yun naman banda. Tinapo mo na yung pagkain mo?
Opo.
Eh, dahan-dahan lang. Alright mga paps, dito tayo ngayon sa Pasay. May nakuha tayo na booking papuntang PITX. 88 pesos lang ito. Eh, dito naman tayo. Dito na pala tayo sa may pick up point. Tawagan na lang natin kasi matingga tayo mga paps. Ang hirap ng booking ngayon. Pwede na to kaysa wala. PITX na. Ikaw po yun, ma'am? Pa-PITX ba, ma'am? Wala ko mali yung pin. Dito pala.
Libre talaga ako sa Green Bay.
Oh, doon. Yung ano ma'am, dito na pwede na.
Okay na.
Okay na yan. Malapit lang naman to ma'am, no? Sige ma'am, dahan-dahan po. Pero dito naman ang tinuturo ma'am, dapat doon pa yun pala, no?
<laughs> Nag-ano lang ako.
Dito na. Sige, sige ma'am.
Yan, okay na.
Okay. Doon lang sa kaya papuntang Cavite ma'am, no? Ngayon, lahat. Okay na ma'am.
Okay na.
Saan pa kayo sa Cavite nito, ma'am?
Bacoor po.
Ang Bacoor lang. Bay, kailangan isakay yung bus, ma'am, no?
Hmm.
Mas madali. Pero taga Bacoor ka, ma'am?
Ano po?
Taga Bacoor ka talaga?
Hindi po, may pupuntahan lang.
Ah, may pupuntahan. Taga dito ka talaga?
Opo.
Ah. Tinatawagan man kita, ma'am. Di man natatawagan, ma'am.
Iniwan ko yung phone ko.
<laughs> Iniwan mo doon?
Mm.
Kaya,
Kumbaga, alam ko naman po na dun yung
ah, oo.
pinupuntahan ng mga joyride kaya bumaba na.
Ah, kaya lumakad ka na lang.
Opo.
Nagtitingin ako, wala man ano, di ko may palakad na, ikaw na pala, yung nagulat ako lumapit ka. Ay, doon kasi nakabook eh.
<laughs> Mm.
Buti lagi ka nagbo-book, alam mo na nga dumahin, doon na lang nakapin.
Ngayon lang ako nag-book kuya.
Oh, ngayon lang, ngayon lang.
Mm.
Buti walang ulan ngayon, ma'am. Masarap eh gala-gala ba, eh dayo-dayo.
Tama.
Kasi,
Mainit sobra.
kahit walang ulan, mainit pa rin, no?
Sobrang init kanina nga, ang init, eh.
Mm. Iba talaga, iba na rin yung ano ngayon.
Iba na klima ngayon. Saka siguro mga November pa lalamig.
Oo. O baka lumamig na, ma'am, no?
November. Hmm.
Makakaramdam na tayo ng ano, di ba may sinasabi yun, ma'am, ano yung tawag doon?
<laughs>
Samahan na malamig na Pasko, ano ba yun, ma'am?
Iba-iba.
<laughs> Pag wala daw jowa, ganun daw. Pag walang ano.
Mm. Samahan ng mga single.
<laughs> Hindi ka naman ganun, ma'am, hindi naman ganun.
Hmm?
Hindi ka naman ganun, samahan ng ano.
Hindi naman.
Boyfriend naman pupuntahan mo doon.
Yes, oo.
Mm. Lapit ng Pasko, ma'am, no? Kung may mga inaanak ngayon, ma'am, natatago na naman, ma'am.
Ako magtatago.
<laughs> Wala, meron, marami ka mga inaanak, ma'am.
Magtatago na ako. Marami.
Mhm. <laughs>
Ayaw nila mabawasan, dumadagdag.
Ano talaga, mabait siguro, ma'am, eh, mabait.
Hmm.
Tama lang yun. Pag mabait talaga, marami din kaibigan. Matik na yun.
Madaming inaanak.
Oo nga lang, marami inaanak. Kaya maghanda ka na.
Mhm.
<laughs> Maghanda ka na.
Naghahanda na.
<laughs> Ang ganda na ng pamasko.
Pwede rin mawala yung tagal.
Pwede mawala?
Yung tagal.
Bakit? Bakit mawala?
'Pag naghiwalay.
O, ganun. Basta nagkakasundo at mabait naman yan, di naman niya maghiwalay. Basta wala lang sa inyong sumira.
Subukan niya lang.
<laughs> Agad ganon, ba't subukan?
<laughs>
<laughs> Patay siya, ma'am, no? Patay.
Ay, talaga.
Patay talaga siya sa ano. Bubugbugin ba, bubugbugin? Kala ko kasama ka sa ano, ma'am, malamig na Pasko.
Hindi po.
<laughs> Inunahan na pala mo, ma'am, inunahan na.
Oo. Kuya, anong oras na?
Ano, 11:50 na, ma'am. Uy, kilala kayo nun, ma'am?
Mm.
Ay, bigla na lang kung kaway, ah. <laughs> Bigla na lang naka-smile sa'yo, ma'am, ah.
<laughs>
Ah, nagulat ako, kala ko ako nini-smilean, ma'am, eh. <laughs> Charot. Kala ko ako, eh. Napatingin ako, eh. Akala ko, ay, ini-smilean ako.
<laughs>
Ayan pala ikaw, hindi mo sinabi na hindi ka man lang nag-hi muna sa kanya.
Hmm. Nag-hi ako sa kanya.
Ah, nag-hi?
Oo.
Ah, kaya naman pala umi-smile. Nagulat ako eh. Biglang na-smile eh.
<laughs>
Kala ko, kilala ko, di pa, ikaw palang kilala. <laughs> Masap ba ka papunta rin to doon, ma'am?
Dito na Dito na lang ako.
Oo, para makausap mo muna siya. Mm. Paps. <laughs> Sige, sige, ma'am.
Dito.
Ibaliktad, ma'am. Baka mapasok ang tambutso, ma'am.
<laughs>
<laughs> Ay, ma'am. Baka malaglag yung pagkain.
Hindi.
Oo.
Ah, yun na daw. <laughs> Bakit late ka?
Mm. Oh.
Ano, anong oras na kami nagising?
Oh, doon mo rin yan pinick up, ma'am? Oh, doon din pala yan kasama?
Hmm.
Sukli pala, ma'am.
Hindi, okay na po.
Okay na. Eh, thank you po, ma'am.
Okay na.
Ikaw, ma'am. Ako, ma'am. Ginawa niya ng 100. Hawa na, 88 lang. <laughs> Barado, Paps, ah. <laughs> Na-block, Paps, ah. Tayo ulit ng booking. Makakuha tayo doon sa PITX.